We love too.
Hey yo, what's up mga kabatak? Today is a good day. Dahil ngayon ay ikukwento ko sa inyo kung anong mga naging trabaho ko bago ako naging isang vlogger. Bago ako, yun nga, bago ako naging isang vlogger at uh, naging member ng BruskoBros. Uh, una, ang naging trabaho ko talaga. Nung bata pa kasi ako mga kabatak, ganito kasi yan. Ganito kasi yan mga kabatak. Nung bata kasi ako, mga ano ako, mga grade four or grade five, grade three, grade three, grade three. Ano, naglalako na ako ng mga banana cue. Dito, dito lang sa tabi-tabi. Mga grade three pa ako nyon. Tapos, ang, di, basta dito lang sa may, ano, dito lang din sa may bangkaan, naglalako ako. Pero, kung saan-saan ako nakakarating, makapagtinda lang ng banana cue, turon, tapos uh, mutche, yan, yan ang mga tinitinda ko mga kabatak. Tapos, after ko magtinda nun, tapos pag naubos ko na, babalik uli ako dito sa may bangkaan. Tapos pagbalik ko, kukuha uli ako ng mga, mga turon, mga banana cue, mga mutche. Tapos pagkakuha ko nun, ibebenta ko uli. Maglalakad uli ako. Ganun lang yung buhay ko nung bata ako, mga grade three ako niyan, tuwan-tuwa na ako. Tapos pagka, tapos ko magbenta, bibigyan lang ako ng twenty. Masaya na ako yun. Masaya na ako yun. Tuwan-tuwa na ako. Malaking bagay na sa akin yun. Tapos yung twenty yun, parang ginagawa ko yata doon ay ano, ah, pinambabaon ko, mga kabatak. Kasi nung araw, nung mga ano, ma, ano pa, mga mura pa kasi mga bilihin nung araw yung mga kabataan namin. Tapos, basta mura pa. Kaya pag nagkalima ka, masayang masaya ka na. Eh, twenty lang, twenty, twenty yung twenty. Okay na ako yun. Eh ngayon, wala. <laughs> Ngayon, wala. Pag binigyan mo ng twenty, galit pa. Galit pa, mga kabatak, galit pa. Tapos, ganito yan. So, after kong mag-ano ng grade three, magtrabaho ng grade three, pero ano lang yun, parang sideline, sideline lang. Kung kunyari walang pasok, magtitinda ako Sabado, ganun. Tapos, after naging, nang nagtinda ako ng mga banana cue, turon, lumpia, ano, nung ano naman, nung college, after ko mag-college. Bale, pagka-graduate ko ng college, nag-apply ako sa E P S A. Sa mga hindi nakakaalam, ang E P S A talagang legendary yan. Dito lang meron yan, E P S A, dito sa may Rosario, mga kabatak. Laging traffic dyan sa Tanza, mga kabatak. Sinasabi ko sa inyo, walang araw, walang palya, traffic lagi dyan. Kasi nga, ano, basta traffic lagi dyan kasi nandun yung E P S A eh. Tapos, ah, uh, inaik ako. Ang layo ko, mga kabatak, la, napakalayo ko. Tapos, ganito yan. Ang unang naging trabaho sa E P S A, sa ano, sa H T I. Sa H T I ako nagtrabaho bilang isang production operator. Kung alam niyo naman, ang trabaho ng isang production operator, mga kabatak, nagbubuhat ng bakal, nagbubuhat ng kung ano-ano. Napakahirap ang ginagawa ng isang production operator. Kaya lahat kayong mga production operator, napagdaanan ko din yan. Napakahirap. Sobrang hirap ng maging isang production operator. Sinasabi ko sa inyo, huwag nyo nang subukin mag-production operator. Sinasabi ko sa inyo. Pero dahil sa hirap ng buhay, tinataguyod nyo yung pamilya nyo at yung mga, mga mahal nyo sa buhay. Uh, saludo ko sa inyo kasi napakahirap maging isang production operator. Kasi nga, ang naging trabaho sa H T I, mga kabatak, sa mga hindi nakakaalam, ano, ah, na-employed ako doon, tapos lahat kami mga payat. Tapos, naandun ako sa may molding station. Tapos yung molding station na yan, hindi ko alam yon. Anong nangyari? Ano? Pagkikita ko sa mga, ano, ano eh, parang binibriefing pa lang kami pagpunta namin sa molding station eh, ano. Nakita ko yung mga trabahador eh, mga batak, ano, parang mga papayat din, mapapayat. Tapos nagbubuhat, nagbubuhat ng ganan. Hindi ko alam kung ano yung binubuhat, pero parang bakal nga. Eto, pinasubo kami ngayon. Pinasubo kami ngayon buhatin yung mga binubuhat ng mga trabahador doon, mga contractual. Di, sinubukan ko. Pagbuhat kong ganito, putek, di ko kaya. Di ko kaya buhatin kasi napakabigat. Sabi nung, sabi nung team leader doon, yung bakal na yun, nagka, ano, ang bigat niya, seventy-five kilos. Tapos, dalawang tao lang kayong bubuhat. Magkabilaan. Tapos, iaangat yung ganun. Ano yun, lima, limang patong, limang patong yun. Tapos, iaangat yun ng iaangat hanggang lima. Tapos, after nun, pagka tapos na, uh, meron kasing minuto yun eh. Pagkatapos nun, ibababa nyo naman. Napakahirap. Tapos, tagatulak ako ng conveyor, mga kabatak. Ang, uh, sa tinutulak kong conveyor, ano, one hundred twenty kilo na bakal ang tinutulak ko. Ganon katindi. Kaya ako naging batak, mga kabatak ninyo. Oh, nagkamasil. Dahil sa H T I, sa E P S A, nagtrabaho ko. Dahil doon, nagkamasil ako dito. Tingnan niyo ako. Oh, Batak yan, oh. Muscle yan. Ito rin sa kabila, oh. Ganun yan mga kabatak. At sunod nun, after nun, ano, nag-ipay naman ako. Nagbubuhat din ako doon mga kabatak. Nagbubuhat. Lagi ako nagbubuhat. Kaya yung katawan ko, batak sa pagbubuhat. Tapos, ang ginagawa ko naman sa ipay, mga kabatak, electronics kasi yun eh. Nagbubuhat ako ng mga transformers. Transformer. Maliliit lang siyang ano, maliliit lang siyang transformer, pero solid. Talagang mabigat. Yung isang transformer siguro mga ano yun, isang kilo. Feeling ko isang kilo yun. Eh, ang dami kong binubuhat. Mga anim agad, ginaganon ko para mabilis. Ganun kasi ako magtrabaho mga kabatak, mabilis. Mabilis ako sa mga lahat ng bagay, mabilis ako. Tapos, after ko magtrabaho sa ipay, nagtrabaho naman ako sa ano, sa, sa paba, sa iskad mga kabatak. The best to sa iskad. Ano ako dito, bali, sa iskad kasi ano ko dyan, uh, nagsasanding ako. Alam mo yung sinasanding ko? Sinasanding ko yung ano, yung kahoy. Kahoy yan sinasanding ko mga kabatak. Tapos pagkasanding ko, ano, napakaalikabok sa ano, sa iskad, sobra. Sobrang alikabok kasi mga kahoy yung ginagawa doon, mga bahay-bahay, mga parts ng bahay yung ginagawa doon. Tapos ano, nagtrabaho din ako sa airport mga kabatak, siyempre. Ano, ano ako doon, ah, nagtatrabaho, nagtrabaho ako sa airport sa ano, smoking lounge. Sa ano siya, sa Terminal one. Doon ako nagtrabaho. Tapos, ah, yun, nagbabantay lang ako ng mga, mga sari-sari na pinapasalubong sa mga balikbayan, mga ganun. Tapos pinagbebenta namin mga foreigner, ganan. Tapos yun nga, ah, umalis ako doon, umalis ako doon. Tapos, ah, ano, ah, nagtrabaho din ako sa, sa, sa Sonic Steel mga kabatak, yung sa trese. Nagtrabaho ko doon bilang ano, uh, audit staff mga kabatak. Siyempre naman, uh, ganun. Ang trabaho ko, uh, taga-pirma lang, tapos sabay taga-check ng mga coil kung meron bang, kung meron bang ano, uh, hindi pasado sa mga, mga yero. Yero kasi yun mga kabatak. Eh ano, mahirap doon magtrabaho sa mga ganon. Kasi pag nahiwa ka, dali. Dali ka talaga pag nahiwa ka, wala. Laslas ang ano mo, laslas ang braso mo kapag nabagsak ka ng yero doon, dali ka, pitchit ka. Napakahirap, tinutungtungan ko pa ng mga yero doon eh, pag panggabi ako. Sobrang hirap, the best. Sobrang hirap talaga mga kabatak. Tapos, ang huli ko naging trabaho mga kabatak, yun nga dito, sa may Naic. Nag, ano ako dan, naging uh, cashier. Cashier po ako sa Shell mga kabatak. Pero, naggagas din ako. Yun ang pinagkaanuhan doon. Uh, cashier ako. Sa unang subok, napakahirap maging cashier. Sobra. Sobrang hirap. Tatlong araw sumakit ulo ko sa pagka-cashier. Kasi pagbayad ng bayad ng mga bayad-bayad sila ng bayad eh. Tapos ako tanggap lang ng tanggap. Tapos ang ginagawa ko sa barya, Nakabalandra lang dyan. Punong-puno ng barya dito mga kabatak. Punong-puno ng barya. Hindi ko alam kung paano aayusin. Ang ginawa ko, ano, tinitingnan ko yung, nung ano, yung ship, ship, uh, ship leader. Tinitingnan ko kung paano diskarte, kung paano salansan yung mga lima-lima, piso-piso, sampu-sampu. Ang bibilis ng kamay. Eto, nung na, nung na, ano ko naman, nung na, nakita ko diskarte, paggawa ko, ayun. Tuloy-tuloy na mga kabatak. Napakatuling ko na magganto ng mga pera-pera. Tapos mga ganan-ganan. Magbibilang pa ng mga bente-bente. Napakatuling ko mga kabatak. Pati isang daan. Batak na ako sa pagganyan. Pati mga lima-lima. Pagsasansan. Napakatuling ko. Sobra. Kaya easy na lang sa akin pagka-cashier. Kahit first time ko maging cashier mga kabatak. First time. For the first time naging cashier ako. Sa talang buhay ko. Pero sumakit ang ulo ko. <laughs> Kaya ayoko na maging cashier. Ayoko na, ayoko na. Napakahirap maging cashier mga kabatak. Tapos yun nga, at napadpad ako sa pagiging vlogger. Kasi nga, uh, uh, isa ako, isa ako sa BruskoBros. Tapos yun mga kabatak, uh, sa pagbablog naman, mahirap talaga siya. Mahirap talaga siya. Akala mo madali yung pagbablog. Sinasabi ko sa'yo. Sinasabi ko sa'yo. Mahirap. Mahirap maging isang vlogger. Sinasabi ko sa'yo mga kabatak. Akala mo madali. Akala mo madali kasi nanonood ka lang. Pero pag ginawa mo ito, mahirap. Akala mo, akala mo lang kasi madali eh. Akala mo madali. Pero mahirap maging isang vlogger. Tanda mo yan. Ikaw yung kinakausap ko, mga kabatak. So, hanggang dito na lang mga kabatak. At ah, kung nagustuhan nyo ang aking video na ito na tungkol sa mga trabaho, trabaho, ganun, ah, masasabi ko lang sa inyo, um, magpatuloy lang kayo sa pagtatrabaho nyo kasi uh, alam ko mayroong dahilan ng Lord kung bakit ka nagtatrabaho. Kasi alam ko ginagawa mo yan para sa pamilya mo, para din sa future mo. Tapos, ang pinakamagandang mangyari na, ano, uh, wala kasing imposible sa Diyos. Kaya, kung ano yung pangarap mo, uh, matutupad yan. Basta tuloy mo lang kung anong sinimulan mo, kung ipaglaban mo yung pangarap mo. Yun ang sinasabi ko sa iyo. At matutupad mo kung ano yung minimithi mo sa buhay. At magtiwala ka lang sa Diyos. Kasi walang imposible sa Lord. Nothing is impossible with God. Sinasabi ko sa iyo. At hanggang dito na lang mga kabatak. At gabing-gabi na. At uh, pasensya na kayo, ha? Kung Uh, medyo uh, gabing-gabi na ako nakapag-video kasi medyo busy kasi kami eh, nitong mga nakaraang araw pati hanggang ngayon mga kabatak. Busy kasi kami. So, huwag niyong kalimutan mag-like. Ay, oo nga pala, uh, by the way, sa papag-giveaway ko sa inyo, uh, abang-abang lang kayo mga kabatak. At uh, sasabihin ko na dito yun. Ang papag-giveaway ko sa inyo mga kabatak ay t-shirt. T-shirt yun. Pero hindi ko pa nagagawa siya. Basta may mga design-design pa yan eh. Ako, uh, akong bahala doon sa mga ganun mga kabatak. So, don't forget to like, share, comment, and turn on the bells para updated kayo sa mga latest video namin. And subscribe mga kabatak. Subscribe, subscribe, subscribe. Teka lang, di pa ako nainom ng gamot. Nano?